Muli po, magandang araw sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lagay dyan sa inyong lugar, mga kababayan? Dito po sa bayan ng Boac ay mahina na po ang buhos ng ulan. Manaka-naka po ang simoy ng hangin, pero hindi na po kagaya kanina na talagang napakalakas magkasabay ang ulan at ang hangin. Ngayon po ay may mga kababayan na kita na nakikita na naglalakad-lakad na po at nag-subside na rin, ano, mabilis naman pong nag-subside o nawala yung tubig dito po sa bahaging ito ng Barangay Mercado dito sa may palengke ng Boac. So ngayon po mga kababayan, though may mga reported po kita na mga kababayan na mga binaha sa kani-kanilang mga barangay, kagaya po sa Barangay Buangan, sa Torrijos, Maranlig, Marlangga dyan sa Torrijos, gayon din po dyan sa Barangay Bitik, sa bayan naman ng Santa Cruz, ay sana naman ay tuloy-tuloy na ho ano, yung pag-alis ng bagyong Rolly dito po sa ating lalawigan. So far wala kaming update ano kung nasaan na po yung bagyo sa ngayon dahil kakabalik lamang ho ng aming signal. So hindi ko na ho alam actually ano kung nasaan na po yung bagyo, si Bagyong RollyPH. Pero sa nakikita ho natin na sitwasyon ngayon ng kapaligiran dito sa ating lalawigan ay mukhang wala na po, ano, umalis na din po sa ating probinsya yung bagyo. Salamat po sa Diyos. At nakikita na rin natin kanina, hindi natin matanawan yung cathedral. Ano po, yun po yung cathedral ng Boac. Hindi po natin matanawan kanina dahil sa lakas po ng hangin at ulan. Pero ngayon ho ay kitang-kita na natin, thanks God. Tapos ang inaantabayanan lamang po natin, pakita ko po sa inyo, ano, wala namang nangyari dun sa mga signal po, yung mga satellite po namin dito. Yan. Dito sa, ito po yung nasabi namin sa inyo kanina, ano, dahil malaki pa rin ho yung tubig dun sa, ito po yun, oh, para makita po ninyo. Yung tubig ho yun, yan po yung ilog ng Boac. Yan. Kanina po wala man laang yung tubig, hindi namin nakikita. Pero ngayon ay malaki at malakas ho yung daloy noong tubig dito sa ilog ng Boac. Pero sana hanggang dyan na lamang po yan at hindi na lumaki o tumaas pa, ano. Patuloy ho tayong magdasal na sana ay tuluyan na hong mawala o umalis at gumanda na ho ang panahon din sa ating lalawigan sapagkat marami ho tayo mga reported. Alam niyo po mga kababayan, Ang dami po nating reported na mga evacuees sa bayan po ng Torrijos. Agad pong ipinag-utos ni Governor dahil sa bayan din po ng Buenavista, ang dami po nating mga kababayan ang ngayon ay nasa evacuation center. Pero mahalaga na ganun po yung sitwasyon. At least ligtas po, ano, wala pa po tayong reported na casualty, pero sana wala naman po. Dahil hanggang sa mga oras po na ito ay hindi pa rin bumabalik ang supply ng kuryente dito sa ating lalawigan, partikular ho dito sa bayan ng Boac. Dahil kanina ho mga 10:27 ano po, nawala po yung supply ng kuryente. At maraming maraming salamat naman, napakita natin yung kabilang bahagi. Ito po yung kabilang bahagi na binaha kanina. Mataas pa rin ho yung baha doon sa may creek na iyon, ano, pero mabilis naman po itong nag-subside. Finally makakauwi na rin ako dahil hindi ako makauwi kanina dahil hanggang tuhod ho yung baha dito sa may palengke ng Boac. Ito po yun. So far, ngayon naman ho ay wala na hong tubig. Ano? Wala lamang tayong monitoring dyan sa bahagi ng Santa Cruz. Sana po ay nag-subside at mabilis na rin hong bumaba yung tubig dyan sa may Barangay Bitig dahil nagkaroon ho ng flash flood dyan base ho sa monitoring natin kay Mayor Tonton Uy. Isa ho sa napakaraming mga evacuees ngayon ay sa aming bayan, sa bayan po ng Torrijos. Pero sana po ay magtulungan ang ating mga kababayang Marinduqueño. Alam naman po natin na hindi lang ang Marinduque ang dinaanan ng bagyong ito. Hindi pa po natin alam kung gaano kalaki yung damage, ano, dahil nandito po tayo sa bayan. Hindi po natin alam kung ano yung situation doon sa mga coastal area o doon sa mga baybaying mga kababayan natin na nakatira sa may baying dagat. Pero since nagkaroon ho ng forced evacuation, ay sana naman po ay lahat ng ating mga kababayan din po sa buong lalawigan ay ligtas. At gayon din po, ano, dasal din natin mga kababayan natin sa labas po ng kapuluan, sana po ay ligtas. So ayan na naman yung malakas na hangin, pero sana po ito'y tuluyan na pong mawala o matunaw po yung bagyo. Sa mga oras po na ito, ito po ay live na kuha mula po dito sa ating bayan ng Boac, partikular po dito sa may bahagi ng palengke sa may Barangay Mercado. Ito po yung palengke natin kanina, doon po na kami tumakbo kanina, ano, dahil sobrang lakas o sa mataas na po yung para i-cover namin yung baha dito. Pero mabilis naman na po yung nag-subside.
At wala na akong battery, 1% na lamang. Ito yung worry ko dahil hindi pa nabalik yung supply ng kuryente. So ayun po yung ulit, pakita natin ulit yung sitwasyon ng ating pong ilog ng Buwak. Ang bilis oh. Ang daming mga kababayan natin na natingnan siguro oh, mga kababayan natin doon nagatingin kung ano yung nangyayari. So mamaya-maya siguro po ay maparoon kita doon sa bahaging iyon para makita natin actual, mas malapitan ho yung sitwasyon doon sa ilog ng Buwak. So dalangin ho namin lahat ng ating mga kababayan ligtas at tuloy-tuloy ho ang ating pagdarasal at pagtawag ho sa Diyos na nawa ay tuluyan na pong tunawin ang bagyong Rolly na ito. Thanks God, alam niyo po dahil nung pumarini na po, nung natumbok na po ng bagyong Rolly yung ating lalawigan, ay unti-unti po itong humina ayon po dun sa track natin kanina sa Pag-asa. So thank you Lord, salamat po sa pagdasal, God bless sa ating mga kababayan. At tamang-tama ano, dahil ngayon po ay celebrate pagdiwang ho natin yung kapistahan naman ng Mahal na Birhen ng Biglang Awa. Maraming salamat ho, and again, thanks God at salamat po sa Panginoon. Mabuhay po ang bawat Marinduqueño. Siguro yung mga kababayan po natin dyan na nakakaluwag-luwag naman ano, mga kababayan po natin na nandyan po sa labas ng Pilipinas, mga kababayan natin na may mga organisasyon po kayo, activate po namin yung aming Sulong-Tulong Marinduque para po dun sa ating mga kababayan na inilikas ano pansamantala dahil nga ni po nagkaroon ng baha sa kanila pong lugar. So kontakin nyo lamang po kami, magtulungan po tayo mga kababayan nating Marinduqueño, magtulungan po tayo at tulungan po natin ang ating kapwa, ang ating mga kababayan din po sa lalawigan na lubos na naapektuhan ng bagyong RollyPH. Hindi pa po natin alam kung gaano kalaki o karami ano po yung damage nito dahil nandito po tayo sa bayan at wala pa tayong monitoring sa kanila dahil di tayo makapag-online sa TV at sa yung gamit ho yung ating mga ekwipo dito sa studio dahil wala pa po tayong signal o wala pa po tayong supply ng kuryente sa mga oras na ito. Muli po, mag-ingat po kayo at God bless everyone. Patuloy po tayong magdasal.